Ito po yung standing valve o check valve ng salendro. Ito po ang chine-check up kapag namamatay po yung salendro. Kaya i-check up muna natin ano para alam natin kung ito'y quality. Lalagay natin dito. Yan.
At aktual na lalagyan po natin ng tubig mismo dito sa salindro at para makita natin kung merong tatagas na tubig.
Nako, tagtagas.
At kung ganyan na merong tagas, mamamatay po yung poso na salindro.
Saltek mo lang.
Kaya hindi naglapat ng husto yung rubber o standing valve.
Ayan. Sige, kabila.
Ayan. Bali, nakita niyo naman yung ginalaw po natin ay wala na pong tagas kasi naglapat na po yung standing valve doon sa baba, yung rubber niya. Kaya ayan na. Pwede na po yan. Hindi na po mamamatay ang poso kapag ganito, saka natin ilagay sa dapat niyang paglalagyan. Bali, yan lamang po ang chine-check up kapag yung poso ninyo na salindro ay namamatay. Kahit anong poso po na kapag kada gamitin mo ay kinakailangan katian pa ng tubig, ay mga check valve, yung check valve lamang po ng poso ang dapat i-check up.
Nako, tagtagas. Saltek mo lang.
Kasi nga po kapag hindi po naglapat ng husto yung rubber ng check valve ng poso, syempre bababa po yung tubig, magtatagas.
Ayan. Sige, kabila.
O di wala na, hindi mo na magagamit.
Mga may sa katawan ti kung paano pa
Kinakailangan lagyan ng tubig bago mo magamit. At kapag jetmatic naman na poso na gaya nito, ang chine-check up po dito na check valve niya ay ito. Itong rubber na o goma na bilog dito sa gitna, yan, tatanggalin lang po natin ito ha.
Ya, mala.
Itong rubber gasket, tanggalin natin ito. Tapos meron bakal na parang nag-cross. Ayan, itong bilog na po. Bilog na rubber na ito.
Labas badong na.
Ayan, ayan.
Pangit.
Kapag nagkasingaw po dito, ay siyempre po, lulusot po, bibitawan niya po yung tubig na nakapondo dito sa poso. Yun po ang dahilan kung bakit namamatay yung mga poso. Bale, itong bilog lamang po na ito na check valve ng Jetmatic ang papalitan ninyo kung ganun na laging namamatay.
Subli mo.
O kaya asahin ninyo yung paglapatan niya para mag-fit na fit yung paglalapatan ng check valve sa paglalagyan niyang ito para po hindi magkakasingaw at walang dadaanan ng tubig pababa na mahulog. Yun din ang chine-check up kapag pitcher pump, yung bilog na nasa tulad din nito na Jetmatic. Kung mayroon po kayong mga katanungan, comment nyo lang dyan sa comment section at babasahin po natin yan. At para po maintindihan ninyo ay gagawan po natin ng video para po may pakita mismo sa inyo na kung ano po yung chine-check up namin at dapat ayusin para po maintindihan ninyong mabuti.
Kumada kas pala nga taw bugdata, pangit at natabaon da.
Huwag po kayong magpapaniwala sa turo ng turo sa comment section at naninira at nagko-comment ng hindi ba maganda, ay alam nyo na po kung bakit sila nagagalit, dahil ayaw po ng masamang tao ang nag-share ng kaalaman.
Yung medyo nakapsat niya, ang mga pigpigsa na, tapos no, nakapkapati.
Ang gusto po ay nagdadamutan. Yun lamang po. Maraming salamat.